Ah, magandang hapon po mga ka-agri. Mapagpalang hapon po sa ating lahat mga ka-agri. Ayan, ang trabaho po natin ngayon ay maglalagay na po tayo ng alambre sa taas po ng balag po, no? Nakakapitan po ng ating ampalaya. Ayan, nag, nagkakadkad na po tayo ng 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 uh, alambre mga ka-agri. Kung napapansin niyo po sa taas po na yan, ano, nagbububong na po tayo. Ayan. Ah, piniprepare na po natin para po konti na lang po yung trabaho natin, ano, pag dumating po yung grafted na ampalaya. Ayan, kung mapapansin niyo po sa taas mga ka-agri, ano, yan po yung tinatawag na na pagbubong pagbububong po ng alambre po, no. Ayan. Makikita po yung nakakita po niyo po yung nakaguhit po na yan, yan po yung mga alambre po na ikakabit po natin, ah, nagapangan po ng ampalaya. Ayan. Dahil po may mga bunga na po yung ating ah, kamatis. Ayan po, no, makikita niyo po, no, may mga bunga na po yung ating kamatis. Ah, pag nilagay po natin grafted na ampalaya sa isang araw po mga ka-agri, ay nakapamunga na po yung ating kamatis. At kapag ka namimitas na po tayo ng kamatis, ah, yung ampalaya naman po ang aakyat dun po sa balag po na ginawa po natin mga ka-agri, no. Ayan, makakamenos po tayo sa land preparation. Ayan po mga ka-agri, no. Ayan, oh. Ayan yung mga ginagawa po natin, ano. Nagkakabit na po tayo ng alambre mga ka-agri. Ayan, oh. Ah, sa bawat tudling po mga ka-agri, nagkakabit po tayo ng apat na ah, D Y Y po mga ka-agri, no. Doon po sa bawat ah, span ng ating ah, balag. Yan mga ka-agri. Yan po yung trabaho natin ngayong hapon. At sa susunod pong araw, kung matatapos po natin ito ngayon, magtatahi naman po tayo ng bubong ng ampalaya para po hindi po magdikit-dikit po yung mga alambre po na yun, ano. Lalagyan po natin yan ng, tatahiin po natin yan ng, ng letting. Sa isa po nating tatahiin yan mga ka-agri. At piniprepare na po natin, ano, kasi parating na po yung ating grafted na ampalaya. Para po pagka dumating, tatanim na lang po tayo, unti na lang po yung trabaho natin. Kaya po ah, pinipilit po natin matapos mga ka-agri, no. Matapos po sana natin ngayong hapon yung ating pong ginagawa para po kahit paano ay makamenos po tayo ng ah, trabaho po natin. Ayan mga ka-agri. Ganito lang po, no. Ayan, magkakadkad po tayo ng alambre. Ayan mga ka-agri. Ayan. Para hindi po tayo masyadong napabalik-balik, may dala na po tayong alambre po, no.
Yan, bawat isa po yan, ganyan po ang gagawin po natin. Hanggang maikaladkad din po natin sa dulo. Ang pagbabalag po kasi ay talaga pong matrabaho mga kaagri, no? Pero ito po ay pangmatagalan din po, kaya po gumagawa po tayo ng ganito. Pagkatapos po ng ampalaya, kung hindi po ito uh, babagyuhin mga kaagri, matatamnan pa po natin ng ibang gulay ito sa susunod. Kung kaya pong tamnan ng... Sige lang po! Kung kaya po nating uh, tamnan uli ng panibagong uh, halaman, kaya beans po, no? Yung panlang, pwede na po natin siyang tamnan, ano? Ayan. Uh, pag natapos po natin to, tatahiin naman po natin isa-isa to, no? Para hindi po magdikit-dikit tong alambre na kinabit natin. Sa pagbabalag po talaga, sakripisyo po talaga, no? Uh, ito pong balag po na to ay pinapayok-payok lang po natin mga kaagri, no? Dahil wala naman po tayong ganong trabaho ngayon. Ayan. Kaya uh, pinagtsatsagaan po natin uh, para po matapos po natin, ano, mga kaagri. Kasi malapit na pong dumating yung ating uh, grafted na ampalaya mga kaagri, no? Hmm. Ayan po yung mga kamatis po natin mga kaagri, no? Tingnan nyo po yung kapal ng bunga po niya, no? Ang lagay po natin ng ampalaya, no? Isa lang po rito. Ayan. Pero hindi po tayo magpapagapang o hindi po tayo magpapasyete, no? Sa taas lang po lahat ng magiging uh, uh, kanya, yung kulatay niya po mga kaagri, no? Yung mga excess sa sanga po, uh, puputulin po natin, ibebenta po natin yun. Ayan. Ang kamatis po natin ngayon mga kaagri, sabihin ko po sa inyo, no, matangkad po yung kamatis natin mga kaagri, oh. Hmm. Hanggang bewang na, hanggang dibdib na po, no. Ah, ayan po, no, pinagtiyagaan po natin talagang palahan po itong ating sidewalk, ano, para mat matabunan po yung uh, yung yung puno po ng kamatis, para po mas mag mas magalit pa po siyang uh, uh, magsanga po mga kaagri, no. Kasi po yung yung kamatis po, ano, pag natabunan po yung puno, uh, lagi, magagalit po yan. Ayan po, nakikita niyo po, ano, mga kaagri, no. Hmm.
Yan po, no. Yan po ang lalagyan natin ng grafted na ampalaya. Yan na po yung ating kuwan nagawa. Naka, naka one, two, three, four, five, six, pang-anim na span na po ito. At siyam na span lang po ito, matatapos na po natin mamaya ito. Ah, sana po mga ka-agri, ah, sana po patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel po, no, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Ayan. Ah, pwede po kayo magtanong sa akin mga ka-agri sa pagtatanim po ng halaman po, no. Ah, meron na po tayong mga kahit papano pong mga kaalaman na pwedeng i-share po sa inyo, no. At uh, kung may mga katanungan po kayo, pwede po nating sagutin. Yan mga ka-agri. Uh, i-share po natin yung mga knowledge natin about sa pagtatanim po ng gulay, sa mga pamamaraan po, no, na ginagawa po natin. Yan, ito pong luwang po ng balag po nato mga ka-agri, pinayok lang po natin yan, ano. Tayo po ang mismong nag, nag uh, tayo. Kahit po medyo yung ating mga bukawi po, no, pangalawang gamit na po yan. Pero matibay naman po mga ka-agri, no. Mm. Mm. Yan mga ka-agri, matibay po yung ating balag, tingnan niyo po. Mm. Ayan, sana pagpalain po tayo ng Panginoon mga ka-agri at bigyan po tayo magandang ani at magandang presyo po, no, sa ating pong tinatanim na gulay. Yun lamang po mga ka-agri. Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-agri, and God bless po.